Marami pa ring nalilito kung kailan nga ba tamang panahon ipabarako ang inahing baboy, so para siguradong mabuntis at healthy ang mga biik. Tips at guide: edad at timbang, seven to eight na buwan pataas o nasa one hundred ten to one hundred thirty kilograms na. Signs ng heat: namamaga at mapula ang vulva, may discharge, tahimik o ayaw kumain, at kapag pinisil sa likod, hindi gumagalaw, standing heat. Best timing, twelve to twenty-four oras matapos magsimula ang standing heat. Condition, siguraduhing malusog, may vitamins E, selenium, iron booster, at hindi sobrang taba o payat. Sa unang barako, mas maganda sa sa second or third heat para mas mataas ang chance mabuntis. Pagkatapos manganak, pwede na ulit ipabarako five to seven na araw matapos mag-weaning. Gusto mo ng full breeding guide mula barako hanggang manganak? I-comment mo "breed guide" at isisend ko sa iyo ang kompletong step-by-step. Like, follow, and share for more.